Annyeonghaseyo mga katamberloy. Samahan niyo po ako sa aking vlog kahit boring. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung buhay abroad, buhay namin dito sa Korea, buhay tambay at buhay nanay. Tara at magpapakain muna tayo ng baby, si Baby Tamberloy. Ang baby ko po ay Cambodian, half Cambodian, half Filipino, pero Korean citizen. Yes po, medyo complicated po yung family namin kasi may anak akong mga Korean, may anak akong Cambodian. Pero lahat po kami dito ay Korean citizen. Maliban sa asawa ko na Cambodian lang siya, um, spouse visa. Pero ganun pa man, masaya naman po kami sa bahay namin kahit iba-iba pa kaming nationality dito sa bahay. Nagkakasundo naman bawat isa. Importante eh, masaya lang talaga, di ba? Tara po at itour po kayo namin ng konti sa aming maliit na bahay, luma na bahay, pero at least kahit papaano, yung nakatira ay hindi kwago. Charing! <laughs> Let's go!
Hi! Tapos na kaming kumain. Good afternoon. Ah, good noon di ay. Good noon na. Yung kain namin, ano na yon, umagahan, kasama na tanghalian kasi late na nagising yung baby natin. <clears throat> Almost eleven na. Kanina nagising, ngayon eleven oh six. So, yung kain niya is, ano na, agahan at tanghalian kasi magkasama na yun. <clears throat> Ewan ko, medyo maaga naman siya natulog kagabi, mga eleven P M. Yung eleven P M sa amin is maaga na yon. Usually, yung late sa amin matulog is alas dos, alas tres ng madaling araw. So, maaga naman siyang natulog kagabi, pero ang sarap siguro ng tulog niya, no? At tuloy-tuloy hanggang ten, ten mahigit, wala pa namang ten thirty. Pero, nanghingi agad ng dede na, one ako kasi late na. Binigyan ko muna ng dede, tsaka maya-maya, mga ten forty, yun, binigyan ko na siya ng pagkain niya. <clears throat> Kaya, yun, kasama na tanghalian yun. Kasi maya-maya, after siguro mga one hour, matutulog na naman to eh. Ayan, kakatulog to eh. So, ito nga pala yung bahay namin dito sa Korea. Um, medyo malaki, tatlong kwarto, pero luma na siya, guys. Sobrang luma na. Kaya, pangit na yung bahay namin. Hindi na siya yung modern na bahay na kadalasan makikita mo yan sa mga T V na magaganda. Hindi siya kagandahan. So, tour ko lang kayo ng konti. Ito yung sala namin. Ayan, may aircon. Tapos, may kuna, pero hindi na ginagamit. Ito, tapon na yan. Dito kami sa sala, nagtatambay, especially pag andito yung tatay, ah, pag panggabi yung tatay niya. Kasi, ayan, veranda doon sa labas. T V, computer. Dito yung kwarto namin. Tinanggal na namin yung kama namin, yung cover, ay, yung headboard ng kama tinanggal namin. Para mababa na lang siya. Kasi mahirap pag may baby. Tapos bumili kami ng isang foam dito sa baba para malaki yung maikutan. Malaki yung kwarto namin pero sumikip na lang siya. Sumikip na lang siya dahil sa mga nilagay na foam. Ayan. Simple lang. Hindi pwedeng kailangan magaming gamit kasi Ano din naman, pag may baby masisira. Ang daming hugasin. Ayan. At saka, ito yung kwarto ng pangalawang anak ko na lalaki. At saka yung sa panganay ko, hindi natin buksan kasi kalat. Yung C R, yung mga abobot na kalat. Ayan, may towel. Saka ito lang, yung simple lang yung bahay namin dito guys. Ito yung bahay dito na bahay ng mga mahihirap na katulad ko dito sa Korea. Tapos ito yung veranda. Ayan. Lahat na makikita mo dyan sa paligid, halos lahat yan, mga paupahan yan. Paupahan. Ayan, naiinitan yung anak ko kasi mainit dito sa veranda. Saka yung malalaking building, mga apartment yan. Ayan, sa baba, may dalawang um, simbahan ng ibang ano, ibang religio, reliyon. Meron akong sampay. Meron akong mga nakatambak na mga damit. Ayan. Ito ay tatapon. Ang init. Ayan, di ba? Init sa labas. Init sa labas. Nasa fourth floor nga kami, nga pala kami guys. Fourth floor kami. Ayan. Hindi porket nasa Korea, ay mayaman. Although yes, meron naman kaming aircon, meron kaming ref. Pero hindi po kami mayaman. Yan lang po. Yung computer, yung T V. Sira na nga yung ano namin, oh, binutas na ng anak ko. Yun lang. Isang kahig, isang tuka din kami dito guys. Isang kahig, isang tuka. Pag hindi ka din nagsikap, nga nga. Kailangan mo din dito magsikap para makasurvive kasi kung tatamad-tamad po kayo dito sa Korea, walang mangyayari sa buhay nyo. Nga nga talaga magiging palimos na kayo dyan sa tabi. No? So, <clears throat> maganda mangarap makapunta ng abroad, maganda makapunta ng abroad, pero <clears throat> bago niyo isipin pumunta ng abroad, kaya ko ba? Una yung homesick kalaban. Tsaka, hindi tayo pwedeng magtamad-tamad dito. Kailangan talagang kumayod. Pero ngayon, dahil may baby tayo, tambay muna tayo sa bahay. Ano muna tayo? Nag, si tatay, si daddy muna ang naghahanap buhay. Pero, mahirap guys, pag isang tao lang, yung partner mo lang ang mag-ano, maghahanap buhay dito sa Korea. Alam mo, yung sahod namin dito ngayon, da dati ako umaabot na yun ng one hundred plus. Sahod ko, three M, forty-two, forty-two, eighty, one hundred twenty, or one hundred thirty thousand. Convert sa Pinas. Pero, pag dito mo naman kasi gamitin sa Korea, maganda lang yung rate na sahod na yan sa mga working visa. Kasi syempre, dinadala sa Pilipinas yung sahod nila. Pero pag nakabase ka talaga dito, nandito yung family mo guys, mahirap kasi yung bills, syempre yung mga estudyante, mahal din yung mga cost of living dito guys. At saka, kung baka, baka nagtataka kayo guys, may ano pa ako mask kasi naka, kahit nasa bahay, may corona po kami. <laughs> Pagpito na namin sa bahay namin nagkaroon ng coronavirus. And si baby, nung nakaraan, na-confine siya sa ospital. Tapos ako yung huling hanggang ngayon hindi pa okay. So, akala ko kahapon okay na ako. Dapat kahapon yung last yung quarantine namin. Pero sumasakit na naman yung lalamunan ko.
Ayan, saka si baby sinisipon na naman. Kaya na naman nag-iiyak. Diba? Kaya yun lang guys, patulugin ko muna yung anak ko. Kasi wala na sa mood. Hindi, hindi pa ito matutulog. Anuhin ko lang muna. Aliwin ko lang muna. Play muna kami. Dalawa kasi. Ang boring talaga ng buhay dito guys sa Korea. Alam niyo ba yun? Maganda lang, maganda lang talaga dito sa Korea pag gala-gala lang yung purpose niya. Pero pag dito kayo tumira guys, mag-aasawa kayo ng Koreano. Mag-aasawa kayo dito kayo tumira. Ang boring talaga. As in boring. Pag lalo na pag dito wala kang trabaho. Pag may trabaho ka naman, hindi mo maintindihan. Yung parang hindi ka kumpleto, hindi ka kontento kasi eh, may sahod ka, may pera ka, pero yung buhay mo, trabaho, bahay, tulog, kain, trabaho, bahay, tulog. Pag may trabaho naman, halos hindi ka na makagala, hindi ka na magpag ano. Tapos pag nasa bahay ka naman, yan, nasa bahay lang talaga kayo, kayo lang dalawa. Kasi mahirap naman dito guys, laging makipagkita sa mga friendship, sa labas, gastos din naman yun. Sabi ko nga, di ba, mahirap din dito pag walang trabaho. And then, mahirap din makipagkita sa iba na hindi mo masyadong ano, kasi natry ko na yun dati bago akong dating. Mga ano-ano sa mga friend, gather-gather together, pero nagsisiraan, alam niyo yun. Nag-share ng mga secret nila, tapos nasisiraan din naman sila-sila lang, kaya yun. Iwas muna tayo dyan. Eh, ayan, bye-bye na. Bye-bye na sa among, sa aming baby. Bye-bye everyone. See you next time.